Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Uh, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na nagbibigay, magbibigay po sa inyo ng mga iba't ibang mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw. Sana po pag uh, ginamit po ninyo ay isa puso't isipan nyo lamang po at focus po kayo sa inyong ginagawa. Sana po pakaingatan at huwag pong ipagyabang. Maraming salamat po. Uh, dito naman ako ngayon sa aking munting altar na uh, yan po ang aking munting altar. Uh, sana ay uh, palagi kayo manalangin sa araw-araw para malayo kayo sa sakit araw-araw na at palagi kayo malakas sa araw-araw. Yan po. Hmm, aking munting altar po. Uh, yan po. Ang isi-share ko ngayon po sa inyo ay yung uh, patungkol po sa yan po, ang dalawang orasyon pamako sa masamang espiritu, orasyon pang rebelta, pampabalik po. Yan po, share ko po sa inyo ngayon. Uh, ang pamamaraan po ay dapat po ay naka kompleto po kayo, naka-devotion po dito, nakapagdasal na po kayo, uh, may bakod, balabal, pundo at puder po kayo para mapagana po nyo ito. Magagamit po ito sa panggamutan po palagi, uh, aking i-share sa inyo. Sana po pag nasa gamutan na po kayo ay uh, focus po sa inyo yung ginagawa para uh, kumasi po sa inyo ang mga binabahagi kong mga orasyon, magagamit po nyo. Napakabisa po itong aking ibabahagi, babahagi po sa inyo na aking ituturo po ngayong araw na to na orasyon uh, pamako. Narito po ang orasyon sa pamako. Uh, sa nag dapat po nakapuder po kayo dito, ah, huwag yung isubok-subukan lamang po. Magagamit po ito sa uh, pangangailangan po sa panggamutan po at sa sariling kwan po ito.
Ay dapat po ay huwag niyo pong paglaruan po para hindi po kayo mabusong. Narito po ang orasyon sa pamako. Ang gagamit po sa panggamutan to kung yung mga yung ginagamot po ay magalaw, maiwas, ma, madaldal, gagamitin niyo sa pamako. Narito po ang pamako. Oktam tuam, oktam makulatam, oktam moriam, tigmak batu, ibari, tuba, laurto, puh. Uh, usalin po ng tatlong beses po. Oktam tuam, oktam makulatam, oktam moriam, tigmak batu, ibari, tuba, laurto, puh. Oktam tuam, oktam makulatam, oktam moriam, tigmak batu, ibari, tuba, laurto, puh. Usalin sa isip lamang po ay po sa kamay ng tatlong beses at ihawak sa kamay at paa ng pasyente na para mong pinapako. Yan po, pamamaraan po. At sa kwan po naman po, orasyon sa pangrebelta, pampabalik ng no encounter po. Ah, madali nyo pong ma-memorize po ito na kasi i, i, lang po, maigsi po lamang po ito, pero napakabisa po ito. Usalin ng tatlong beses po at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente po. Narito po ang orasyon po. Ayiyum ham, ayiyum ham, ayiyum ham. Yan po. At ipo sa tubig at ipainom sa pasyente para kwan po, uh, bumalik o pabalik ng uh, gumagambala sa inyong pasyente. Pwede nyo rin po itong gamitin sa inyo kung halimbawa na kung po kayo, inaano po kayo na inaalian po, uh, ibalik nyo po sa kanya kaagad para uh, siya ang magdusa ng inyong nararamdaman po. Eh, dapat po ingatan po lamang po ito na aking mga binabahagi kasi napakabisa po ito na aking i-share po sa inyo para malaman po ninyo. Sa mga hindi po naniniwala po sa aking mga na binabahagi po, bahala na po kayo kung kung po, uh, maghanap po kayo ng ibang uh, makukuhan po nyo para uh, uh, makahanap po kayo o kayo ang makukuhan lamang po. Ang binabahagi ko po dito ay puro subok-subok na po ito na aking babahagi. Hindi ko ito ina-upload po dito na gawa-gawa lamang po. Kundi sinusulat ko po ito, uh, At i- ini-share po sa inyo para malaman po ninyo na may magagamit po kayo sa araw-araw na ano po. Sa malayo pong mga lugar, uh, sa, sa abroad man, pwede niyo po itong gamitin kung halimbawa inaano po kayo kahit na iniwan po niyo sa probinsya at inaano po kayo, dala-dala niyo po sa abroad. Pwede niyo gamitin ito, yung pampabalik. Gamitin po niyo lamang sa araw-araw po at habang inaraw-araw niyo po ay unti-unti pong nawawala at malulusaw po yung ginawa po sa inyo mga masama na ginawa po sa inyo, na kung ano pong ginawa sa inyo na ginawa masama na kinulam po kayo, pwede pong ibalik sa kanila. Kaya dapat po ay focus po kayo sa ginagawa nyo palagi at isa po sa isipan po ang aking mga binabahagi mga orasyon po para uh, lalong kumapit po ang ginagawa yung mga orasyon po dito. Paalala lang ko lang po sa inyo, dapat po gamitin po nyo lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. At palagi po kayong uh, magpuder, bakod, balabal, pundo para uh, lumakas po kayo sa espiritual. Uh, maraming maraming salamat po sa panonood po nyo at dapat po mag uh, huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po.